Atin pong kausapin lang si Chairman Artes. Ano po? Dito ho sa uh, Metro Manila Council resolution na sinasabi nga po na magkakaroon ng adjustment sa pagpasok ng mga kawani ng pamahalaang lokal within Metro Manila para daw ho makatulong sa pag, uh, pag, pag, paluwag sa ating pong traffic.
Decongestion. Mhm.
From seven A M to four P M na po, mga kapatid, ang pasok. Pero dadaan pa ho ito sa kaukulang publication at kailangan din po ng kanya-kanya umanong kautusan mula sa bawat L G U sa Metro Manila. Kami po din this morning ay nakipag-ugnayan nga sa Courage at sila po'y may kaisipan din dito po sa gustong mangyari ng M M D A. Maganda umaga po, Chairman Artes, sir. Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo, Kated, at sa inyo, D J Chacha, at sa inyong tagapakinig.
Opo. Uh, ano po ang legal process pa ho ba nadadaanan nito pong council resolution bago po ito maging effective, sir?
Actually, na-publish naman na namin ito noong April nine. Uh, it's just that we want to give uh, sufficient time sa ating mga kababayan for information dissemination.
Mm-hmm.
Kaya kami po ay magpupulong bukas. More, more likely, i-defer po namin ito at pag-uusapan po namin bukas kung kailan talaga magiging effective. Kasi nakalagay po sa resolution na April fifteen supposedly.
Mm-hmm.
Uh, nagkaroon lamang po ng konting delay sa pag-announce at implementation.
Okay. Opo. Kasi ho, di ho ba, uh, uh, upon publication, ilang araw pa ho para maging valid po ang resolution?
Depende po eh. Kung nakalagay po na immediately executory, pwede naman po upon publication.
Mm. Okay.
Pero yun nga po, kaya nga po natin i-defer ay para magbigay ng sufficient time.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit yung fifteen-day period po ay masunod sana.
Okay, sige po. At dito ho ba kailangan pa ho ng kanya-kanyang ordinansa o kaya na po ito ng mga mayors na lamang sa bawat lungsod?
Mayors na lang po kasi admin order na lang po ito.
Okay.
Hindi na kailangan po na resolution.
Hmm. Opo, opo. Sige, meron pong kaisipan din, Chairman, na una, nagkaroon ho ba dito ng konsultasyon sa national government din para ho sync, no? Kumbaga tugma sa lahat. Kasi po kung L G U lang, oo, at may mga uh, lakaran din po sa national government para daw ho nagkakaisa ang lahat na para bang daylight saving time, pati po sa mga sa pribadong sektor, kasi nga kung ikaw naman ay magbubukas ng tindahan mo ng alas siyete, may customer na ba? Parang ganun po ang datingan. A- ano po ang inyong reaksyon doon?
Opo, nagkaroon po ng consultation ito. In fact, ipinadala po yung aming proposal sa iba't ibang departamento ng pamahalaan. Nag-comment po, meron pong ilang may reservation pero mas marami po ang nag-agree. Although nung full cabinet meeting, I think last week, kung saan diniscuss po ito thoroughly. Ipinag-utos po ng Pangulo na bawat departamento ay mag-submit po ng kani-kanilang um, written recommendation kung ano pong work arrangement ang suitable sa kanilang um, bawat ahensya.
Mm-mm. Mm-mm.
Na, pero ang center pa rin po ay seven to four, baka pwedeng merong uh, iba pa pong arrangement like work from home or kung six days na work week, um, pag-iba-ibahin po yung day off, yung mga ganun po, without disruption sa public service.
Mm-mm. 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 Opo.
Yun po yung kautosan ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Opo, pero uh, sa ngayon, kasi nga 'di ba meron akong nabasa na hinihikayat din po ng M M C na yung pong national offices ay sumunod dito po sa schedule na ito, di ba?
Opo, at meron na pong ilang mga ahensya na nagpahayag na ready na rin po sila na uh, sumunod dito po sa seven to four.
Oo. Mm. Mm.
In fact, ang M M D A po ay sasabay sa um, um, work schedule na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kausap ko rin po si Asec Vigor Mendoza. Ang tingin niya po ay favorable ito sa kanila dahil as early as six thirty, seven o'clock may nakapila na daw po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero nakakapagbukas sila, eight o'clock na. Tapos pagdating naman daw ng hapon ay konti na lang po yung kanilang client.
Okay. Mm.
Kaya po sabi niya, uh, malamang po ay sasama po sila. Yung mga ganun po, marami naman po nag- nag-signify na interest na sumama po.
Opo, opo, sige, sige, opo. Mm. Okay, meron ho bang masasakyan daw ang mga commuters na mas maaga, kumbaga, yan po ang uh, tanong po ng ilang pong mga manggagawa.
In fact, mas maganda po dahil sa amin pong pag-aaral, mas maluwag pa po yung pampublikong transportasyon uh, between four to five dahil hindi pa nila kasabay or hindi nila makakasabay yun pong ating mga manggagawa sa pribadong sektor.
Mm-hmm. <clears throat>
Kaya po sa tingin namin, mas available yung pampublikong transportasyon, mas makabilis na makaka-turn around kasi kung mapupuno po yung mga jeeps, buses ng four o'clock, makakapunta sa kanilang paroroonan, makakabalik po na mas maaga to accommodate more passengers from the private sector po.
Mm-hmm. Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Mm-hmm.
So in effect, mas mabilis pong makakasakay din yung pong nasa pribadong sektor dahil maaalis po yung mga empleyado doon sa peak hours between five to six or five to seven P M.
Kailan po? Uh, uh, opo, opo. Okay, opo, opo. Anong, uh, anong oras ho ba ang simula ng unang biyahe ng L R T at M R T?
Uh, sa akin pong pagkakalam, five or five thirty. So meron naman pong masasakyan definitely.
Opo. Opo. Uh, hindi ba daw ho sana mas akma, mas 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 ano ho no, mas uh, uh, in harmony kung ano ho, kung agahan din ang bukas ng L R T tsaka M R T para alas kwatro pa lang pwede na sumakay ang mga manggagawa regardless kung saan kang sektor.
We'll, ano, we'll check po sa D O T R kung pwede po yan.
<clears throat>
Pero I think sufficient naman po yung um, uh, headway insofar as availability ng M R T or iba pa pong uh, pampublikong transportasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, kaya nga po sinasabi namin, available po yan dahil wala po pa silang masyadong kaagaw sa pampublikong transportasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. Pero hindi ko kayo nag-attempt na munang kausapin ng D O T R about M R T three and L R T operations na uh, mas agahan para ho naman talaga, kumbaga, eh, you know, uh, you are uh, acting and uh, uh, doing this program in harmony with other agencies.
Sa tingin naman po namin, uh, yung mga M R Ts, L R Ts ay bukas na po ng sufficient time nga po para i-accommodate ito pong ating mga uh, trabahador po sa ating pamahalaan.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Okay. Sige po. Opo.
In fact, sa mga L G Us po, ang sinasabi nila, halos eighty or ninety percent naman ng kanilang empleyado ay within the city.
Mm. Oo.
So, madali naman po yung pagko-commute.
Opo, opo. Opo.
Uh, so, ang tingnan po namin ay yung sa um, national government agencies po.
Mm-mm. Opo.
Tama po kayo, Kated, na we should also look into that.
Opo. Opo. Opo, sige po. And then, hanggang kailan po ito effective po na schedule, sir?
Um, titignan po namin kasi wala namang sunset clause itong resolution.
Mm, mm-mm. Yes, yes, sir.
So, so long as effective siya, we'll continue implementing it.
Okay.
But as soon as makita namin na um, hindi siya effective, we'll have to revisit and decide uh, sa M M C po kung whether or not itutuloy or ibabalik natin sa sa dati po na eight to five.
Mm-hmm. Opo. Okay. Opo, opo. Sige po. Okay. Uh, maiba lang po ako, attorney, ha? Meron pong uh, A O si Pangulong Marcos Junior number eighteen. Ito ba inyo na ho nabasa? Itong prohibition uh, sa paggamit ng sino man pong mga taong gobyerno, opisyal man ito o hindi, ano ho, ha?
Yan po yung...
Oo, sa paggamit ng mga sirena, mga blinkers, at ilang pang mga flashing devices sa kanilang mga auto.
Ah, opo, nabasa naman po natin at uh, pati po yung sa protocol plates. Kasama po yan sa sa mga um, issuance po ng ating uh, Pangulo.
Mm. Opo, bago po ito, no? Uh, ngayon lang itong March twenty-five, at dito ho, eh, kinakailangan daw ho na pagbawalan na. So, dito ho sa mga mahihilig na mga may diwangwang, ano? Kahit na mga pribadong sasakyan, ano pong aming aasahan po sa usapin po ng enforcement nito sa inyo?
Ah, well, sa amin po kasi um, pwede naman po namin pagpatupad yan, pero generally ang H P G po ang nanghuhuli sa mga ganyan at uh, kaagad-agad binabaklas nila yan.
Uh, mm-hmm. <clears throat>
Kasi nung isang beses po na nakasama ko sa operation, na kasama namin ng H P G, pag may napapara pong may mga blinkers na hindi po otorisado ay kaagad po nilang binabaklas.
Mm-hmm.
So sila po yung uh, I think mas proper agency na mag-enforce po nito.
Mm-hmm. Mm.
Ah, opo, opo. Ah, kasi ho dito, eh, ah, eh, in this light, all government officials and personnel ano ho, are hereby reminded, et cetera. Pero may directive din po naman sa D O T R, ano ho, para din po sa coordination sa lahat. So, as far as M M D A is concerned, hindi nyo trabaho ito na manghuli kayo ng mga may mga wangwang o blinkers. Ito ho'y purely H P G lang. Ah, ganun ba yung attorney? Hello, attorney? Attorney? Uh, chairman? Opo. Sige.
Mhm.
Um, uh, panahon po ni Pangulong Aquino, bawal ang wangwang, di ba?
Tawagan ulit natin si attorney. Yes. Oo, oo.
Uh, uh, in fairness ho naman that time, eh, maraming sumunod at uh, maraming natakot. Oo, at um, dati, eh, nakakahiya din, di ba? Kung ikay, hindi ka naman otorisado, pero di wangwang ka at gusto mong no, tumabi lahat. Attorney, so H B, H P, apo.
Opo, ihintay.
Mm.
Sa ngayon po kasi ang H P G ang may rules or regulations regarding po sa paggamit ng wangwang.
<clears throat> Mm. Mm-mm.
Kami po ay hihintayin po namin yung D O T R directive kung ano po yung exact parameters po, kung kailan kami manghuhuli, ano po ang panantuyan na namin, kung sino yung otorisado at hindi.
Okay, opo. Mm. Mm-hmm. <clears throat> Mm-mm. Mm.
Uh, kasi po sa ngayon wala po talaga kaming regulasyon pa regarding that po.
Okay. Opo, opo. O, sige. So sana nga po ano ay uh, maging ano kayo kaag, uh, ka, kaagapay ng mga government agencies na magpapatupad po nito para po mabawas-bawasan po o lubusang matigil na po itong uh, wala ho namang sa tama, no, na paggamit.
Opo. Uh, asahan niyo po na tutulong po kami sa pag-implementa ng direktiba ng ating Pangulo.
Mm-mm. Opo.
Yun lamang po, kailangan lang po namin yung definitive guidelines or batayan kung paano namin po i-enforce yan sa karsada.
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. Opo, sige po. Salamat po na marami sa inyo, attorney, at sa ulitin po.
Salamat po. Uh, opo, magandang araw po sa inyo.
Opo. Opo, thank you. Si Attorney Romando Artes, ang acting chairman po naman ng, L- ng L T F R B ng M M D A.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.